Tinatayang aabot ng 200 pamilya ang nawalan ng tirahan sa sunog na tumupok sa nasa 70 bahay sa Maynila kanina. Magkakaiba naman ang tinuturong sanhi ng insidente. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Kung hindi nahatak yun, baka nasama po yung anak ko doon. Sa nangyari na nga po yan. Siguro.
Di na napigilang mapaluha ni Aling Rose habang ikinukwento niya ang malagim na nangyari sa kanilang pamilya sa sunog sa Maynila kanina.
Salamat lang po na ligtas mo yung anak ko. Importante yung buhay ng
Nagtitinda ang ginang sa Escolta. Nang mabalita ang tinutupok na ng apoy ang kanilang bahay sa Barangay 330 Santa Cruz, Maynila, napatakbo siyang nakapaa. Naiwan kasi sa naglalagablab nilang bahay ang 13 anyos niyang dalagita.
Salamat lang po na ligtas mo yung anak ko. Importante yung buhay ng anak ko eh.
Isa si Aling Rose sa may 200 pamilyang nasunugan sa Fugoso Street, Barangay 330 sa Maynila. Nasa 70 bahay sa ibabaw ng Estero de Magdalena ang tinupok ng apoy. Dahil nasa tabi ng eskwelahan, nagtakbuhan din ang mga estudyante sa takot na madamay.
Patulong naman po! Marami po kaming bata rito!
Nasa kalagitnaan kasi ng isang school activity nang sumiklab ang apoy na sinundan ng maitim na usok. Sakto, kasama ng mga bata ang kanilang mga magulang. Agad nagkansela ng klase. Pumalo sa ikatlong alarmang sunog na nirespondihan ng BFP. Faulty electrical wiring ay tinuturong dahilan ng sunog. Pero iba ang kwento ng mga residente. May 3 araw na raw na nag-a-acetylene sa dinedemolish na bahaging ito ng eskwelahan. Ang baga, bumabagsak raw sa bubungan ng bahay ni Aling Rose. Nalaglag sa kutsyon sa kasumiklab.
Pagising namin ng umaga, may bumabagsak ng ano, mga yung maliliit na apoy, yung baga.
Baga. Saan galing?
Doon sa kanila, dito po.
Anong ginagawa?
May inaayos sila ng mga ano eh, may gumagawa dito sa taas.
Ang sumbong itinanggi ng paaralan pero iniimbestigahan na rin ng mga bumbero.
Wala pa po. Nagbubuwag pa lang po sila, hindi pa po sila nag-a-acetylene.
Wala pang acetylene.
Wala pa pong acetylene kasi mag-a-acetylene pa lang, nagbubuwag sila. Pagbuwag po niyan is nakita na nila may usok.
Kasama siya siguro dahil yun ang sabi ng mga taong bayan na yung nag-acetylene daw po ang cause.
Apat ang nagtamo ng minor injury habang ang mga pamilyang naapektuhan nasa kalinga na ngayon ng Manila City Social Welfare Department. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.